Mga kababayan, handa na ba kayong sumama sa isang gabing puno ng lagim at misteryo? Sa tahimik na kanto ng Quezon City, may isang lumang gusali na magbubukas ng pinto sa atin sa isang nakakakilabot na kasaysayan, kung saan ang isang cybersecurity analyst na si Rodel ay haharap sa isang mapanganib na hamon mula sa isang enigmatikong karakter na kilala bilang ShadowWalker. Habang siya ay naglalakbay sa madilim na pasilyo ng gusali, tangan ng kanyang body camera at taser, may mga katanungang gumugulo sa isipan ng bawat isa. Ano nga ba ang koneksyon ni Rodel sa misteryosong ShadowWalker? At ano ang kahihinatnan ng kanyang anak na si Tricia? Pakinggan ang bawat yabag, bawat bulong, at bawat hagulgol sa gabing ito at tuklasin natin ang mga sekretong tinatago ng dilim. Huwag bibitaw dahil ang kwentong ito ay tiyak na magtatak sa inyong mga isipan hanggang sa huling sandali. Sa isang sulok ng Quezon City, may isang lumang gusali na nababalot ng kadiliman at misteryo, tahimik at tila walang buhay. Ang lugar na ito, na kilala sa madilim na kasaysayan, ay nakatago sa lilim ng gabi, naghihintay ng bagong kabanata. Sa loob ng isang opisina, napapalibutan ng mga nagkikislapang computer screens, si Rodel, isang cybersecurity analyst, ay nag-iisip ng malalim. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa mga aktibidad laban sa mga online predator, ngunit ang kanyang isipan ay nasa ibang lugar. Biglang isang notification ang gumambala sa katahimikan ng gabi. Isang mensahe mula kay ShadowWalker ang lumitaw sa kanyang telepono, nag-aanyaya sa kanya sa inabandonang gusali. Ang mensahe ay puno ng mga palaisipan at banta, na para bang isang laro ng pusa at daga ang naghihintay. Nag-ayos si Rodel ng kanyang gamit, siniguradong maayos ang body camera at gumagana ang taser. Ang kanyang mukha ay seryoso at sa bawat hakbang niya palabas ng opisina, ang kanyang determinasyon at pangamba ay kapwa lumalakas. Ano kaya ang naghihintay kay Rodel sa lumang gusaling iyon? Mag-ingat ka, Rodel. Pagdating sa gusali, agad na inilunsad ni Rodel ang livestream. Ang kanyang kamera ay sumasalamin sa mga nakakakilabot na graffiti at basag na bintana habang dahan-dahan siyang pumasok sa loob. Ang bawat hakbang ay puno ng pag-iingat. Sa di inaasahang pagkakataon, lumitaw mula sa dilim si Clarisse, isang private investigator na may dalang flashlight at notepad. Tila may sarili rin siyang hinahanap o inaalam sa lugar na iyon.
Sa harap ng kanyang mga taga-subaybay sa livestream, binahagi ni Rodel ang mapait na kwento ng kanyang anak na si Trisha. Ang mga viewers ay nagpakita ng iba't ibang reaksyon, nagpadala ng suporta at nagbigay ng lakas ng loob kay Rodel. Ang hindi inaasahang pagtatagpo ni Rodel at Clarisse ay nagdagdag ng tensyon sa livestream. Ang mga manonood ay nagtatanong, ano kaya ang koneksyon ng dalawa sa ShadowWalker? At ano ang susunod na mangyayari sa kanilang paghahanap sa katotohanan? Ang bawat kilos nila ay puno ng misteryo. Mag-ingat kayo, Rodel at Clarisse. Habang nagkakasiyahan at nagkukwentuhan si Rodel at Jomar, ang waiter, tungkol sa mga lumang litrato at alaala ng gusali, may kakaibang lungkot at misteryo ang bumalot sa paligid. Tila bawat sulok ng lugar ay may sariling kwento na gustong ikwento. Sa gitna ng kanilang inuman, biglang nag-vibrate ang cellphone ni Rodel. Sunod-sunod na mensahe mula kay ShadowWalker ang dumating, puno ng mga kakaibang simbolo at babala na nagpabilis ng tibok ng kanyang puso. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Bulong ni Rodel sa sarili habang tinitingnan ang mga nakakabahalang mensahe. Agad niyang tinawagan ang pulisya, ngunit tila walang pakialam ang mga ito sa kanyang sitwasyon. Sa livestream, ramdam ni Rodel ang pag-aalala ng kanyang mga taga-subaybay na nagpapakita ng kanilang suporta sa comment section. "Huwag kang susuko, Rodel. Kasama mo kami," sabi ng isang viewer. Sa kabila ng takot, nagpasya si Rodel na mag-imbestiga mag-isa. Suot ang body camera na nagbibigay liwanag sa madilim na pasilyo, naglakad siya patungo sa hindi alam na naghihintay sa kanya. Ang kanyang hakbang papasok sa masukal na kagubatan sa likod ng gusali ay tila hakbang patungo sa mas malalim na kadiliman. Ang mga huni ng mga kuliglig at lagaslas ng hangin ay nagdala ng kakaibang takot sa gabi. Bigla, may lumitaw na figura na kamukha ng kanyang anak na si Trisha. "Trisha, anak, ikaw ba yan?" sigaw ni Rodel habang tumatakbo siya palapit sa figura. Ang matinding emosyon ay bumalot sa kanya. Pagmamahal, pag-asa, at ang sakit ng pagkawala. Habang hinahabol niya ang figura, ang tensyon ay kapansin-pansin hindi lang sa kanya, kundi pati na rin sa mga nanonood sa livestream. "Ano ba talaga ang nangyayari, Rodel?" Tanong ng isang viewer. At sa isang iglap, ang livestream ay nakakuha ng di kilalang nilalang na nagdulot ng matinding takot sa lahat ng nanonood. "Ano yon?" Sigaw ng isa pang viewer sa comment section.
Sa susunod na kabanata, ano kaya ang magiging reaksyon ni Rodel at ng mga viewers sa nakakakilabot na nilalang na ito? Ano ang misteryo na bumabalot sa gusaling ito at sa kagubatang ito? Maghanda sa mas nakakatakot na mga pangyayari na tiyak magpapabilis ng iyong pulso. Hingal at pawis na pawis si Rodel nang biglang may humawak sa kanyang balikat. Si Clarisse bumalik na may dala-dalang first aid kit. "Kailangan mo to," sambit niya, puno ng pag-aalala. Sa kabila ng takot, hindi maikakaila ang determinasyon sa kanyang mga mata. "Hindi kita pababayaan," dagdag pa niya habang nililinis ang mga sugat ni Rodel. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis pero imbes na tulong, pagkabigo at galit ang naramdaman ni Rodel. "Lasing lang kayo," sabi ng isang pulis, hindi man lang sineryoso ang mga sinabi ni Rodel. Pakiramdam ni Rodel para siyang sinampal sa muka. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya nagpatinag. "Hindi ko ito titigilan," mariing sabi ni Rodel. "Gagawin ko ang lahat para kay Trisha." Ano kaya ang susunod na mangyayari kay Rodel matapos ang gabing ito? Kinabukasan, hindi mapakali si Rodel sa kanyang kama. Ang gabi ay tahimik pero ang isipan niya ay puno ng ingay ng mga nangyari. Bigla sunod-sunod na vibrate ng kanyang telepono ang gumising sa kanya. Mga mensahe mula sa iba't ibang profile ni ShadowWalker ang bumulaga sa kanya. Bawat isa parang sibat na tumatarak sa kanyang kaba. "Huwag kang lumabas ng bahay," babala ng isang mensahe. "Paparating na ako," sabi ng isa pa. Ang bawat vibrate ng telepono ay parang dagundong ng panganib na papalapit. Habang binabasa ni Rodel ang mga mensahe, unti-unting naglalantad ang tunay na banta ng ShadowWalker. Ang tensyon ay patuloy na tumataas at ang takot ay lalong nagpapalakas sa kabog ng kanyang dibdib. Ano ang naghihintay kay Rodel sa susunod na kabanata ng kanyang buhay? Sa gabing ito, natutunan natin na ang dilim ay may aral na itinatago, na kahit sa pinakamadilim na sulok ng ating buhay, may liwanag na naghihintay kung tayo'y matapang na haharapin ito. Salamat sa pakikinig, mga ka-Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod na upload. At bago kayo matulog, tandaan, baka sa susunod na pag-vibrate ng inyong telepono si ShadowWalker na ang naghihintay sa inyong mensahe. Mag-ingat at hanggang sa muli, mga kaibigan.